Hello, good morning! Relate po ba kayo sa ganitong senaryo? Ay nako, isa lamang po ito sa aking pinoproblema araw-araw. Itong aking bunso na napakahirap gisingin.
Araw. Kahit
Kahit po maaga ko siyang patulugin.
ay
Ay nako, isang oras po kaming ganyan. Yung habang ginigising ko po siya, ay asikaso naman po ko sa iba niyang kapatid.
yung
Si Kuya Gilo po ang nagsasaing tuwing umaga at ako naman po ang nagpe-prepare na sa kanilang pagkain.
in
Minsan po ako nagluluto ng ulam o kaya si ate.
te
Minsan naman po ay bumibili na lang kami sa labas. Si Kuya Gilo po ang nagsasaing dahil siya po ang pinakaunang nagigising.
sing
Follow up na lang si Ate Jilin sa ulam dahil lagi din pong puyat dahil sa dami ng activities nila sa school.
dahil
Ang dami nilang research.
ang iba
Iba na kasi pag college na, diba? So yun nga, nakakatulong na sila sa akin, pero dito naman sa aking bunso ako nahihirapan dahil mantika kong matulog.
dahil
Talagang bubuhatin ko pa yan sa pagpapakain para lang magising. So ito po ang aking a day in my life. Meron akong first year college at grade seven.
life so
Ganyan ang aming senaryo tuwing umaga. Tingnan nyo naman yung aking bunso. Ay nako, hahabol pa talaga sa pagtulog. Kaya naman tawang-tawa si Kuya J J. At sorry dito kay Kuya Gilo at nakunan ko nangungulangot.
at sorry
Kuya, for the content only. At ayan nga't sinundan ko pang kunan habang paalis na sila. At habang tinitingnan ko sila, mapapasabi na lang talaga akong ang bilis ng panahon. At dito naman sa dalawang ito, ay nako, dito naman ako natatagalan. Dahil bukod sa mahirap ng gisingin, ay nako, nagmamaritis pa. At ayan, ang ulam namin ay pansit bihon. Binili lang sa karinderya dahil tinamad ang Mama Bells niyang magluto. At para mabilis ngang matapos, ay nako, sinusubuan ko talaga si Bunso. Dahil di mapigil ang pagmamaritis ng dalawang ito. At pagkatapos kumain, ayan, babalik sa higaan ulit. At habang nagpapahinga saglit, nagliligpit naman ako ng mga kalat, ng mga labahan. At nagbubomba naman ako ng poso para sa pagpaligo nila.
Buti
Buti nga po, may sarili po kaming deep well o poso.
mahirap
Hirap po kasi sa amin dito yung nawasa.
mahirap at
Hirap pong makaakyat yung tubig. Napakatagal na namin ginagamit itong poso. Pero minsan nauubusan din niya ng tubig. Lalo na ngayong El Nino. Ay nako, ang hirap ng tubig ngayon.
na
Nauubusan kami ng tubig pero hindi naman nagtatagal. Mga isang oras, dalawang oras, may tubig na naman.
mga
Buti nga po, sariling amin yan.
kami
Kaming pamilya lang ang gumagamit niya. Iisang compound lang po kasi kaming mapapamilya.
ya
Pitong bahay o pitong pamilya sa isang compound pero tatlo ang aming poso. O, tingnan niyo si Bunso, alam niyo naka-video.
o
Gustong gusto din kasi nitong makita ang mukha niya sa video. At dito naman ay tapos ko na siyang napaliguan.
at
Marunong naman po siyang maligong mag-isa pero pag mga ganitong oras na, yung pa-late na, abay syempre ako na. Dahil ang bagal-bagal kasama kasi dyan ang paglalaro. Kaya kailangan mo pa talaga silang alalayan.
and
Anyway, six years old na po ang aking bunso. At ito lang po talaga ang pinakamahirap sa kanya, ang gisingin.
so
At sa apat kong anak, siya na lang po talaga ang aking inaalalayan.
at kaya
Kaya naman po niyang magbihis mag-isa, maligo at kumain pero napakabagal lang. At may pagkakataon din na mabagal si Kuya Gilo at si Kuya J J. At minsan lahat sila ang hirap gisingin. Kaya hindi rin maiiwasan na ma-stress ka.
yung
Minsan yung bunganga mo ay parang alarm clock. Mula pagsikat ng araw ay bunganga ka ng bunganga, dada ka ng dada.
nga da
Dahil ang babagal kumilos.
at
Ikaw itong nahihirapan dahil malilate na. At tulad nito, oh, aayusan mo pa si Bunso.
At happy-happy naman talaga siya dito dahil nabibidyohan siya. At alam niyo bang ginagaya na din yan ako sa pagbablog? Yes, nagbibideo yan sa kanyang sarili. Kaya lang eh yung mga sariling video niya ay magalaw. At noon niya lang ang nakikita. At minsan nga tinuruan ko siya na dapat center yung mukha niya. At ang dami niya pong video dito sa phone pero hindi pa nape-perfect. Pero alam kong isang araw magugulat na lang ako dito dahil lagi niya ako pinapanood habang nagbo-voice over. Eh tingnan nyo naman, sa tingin nyo pa lang, masasabi nyo na, di ba? <laughs> Char. Napaana Bilrama tuloy ako. Pero tingnan nyo oh, feel na feel niya talagang pagkain ng pandesal. At nagtatawanan nga sila dyan ni Kuya J J. At si Kuya J J nga po yung aking inaasikaso naman dyan. Dahil huling naligo. Ano ba naman kasi, panay marites. Kung hindi ko pa pinaliguan si Bunso ay nako. At ayan, nagbibihis pa nga lang si Kuya J J dyan. At kung alam nyo lang ang stress ko dyan, dahil sobrang late na sila. Yun lang ang mahirap minsan sa dami ng anak, no? Madami kang asikasuhin. Pero nako, nung maliliit pa sila, mas stress po yun. At ayan, nakaalis na din yung dalawa. At hinatid ko din sa labas dahil sasakay pa sila at medyo malayo ang kanilang school. At nang makaalis na po sila, ito naman yung aking tatrabahuin. Ang mga labahan. Wow. Mga labahan na di maubos-ubos. Kaya ayan, babad to the max. Babad po muna dahil may iba pa akong gagawin. So ayan, yung aking sabon ay Wings dahil napakabango niyan, yung orange at green. At mga decolor lang po yan. Hindi ko muna sinasabay yung mga puti. At kapag walang pasok o hindi masyadong busy si Ate Jeline, ay siya naman yung naglalaban ng mga puti. So isa din malaking bagay na may dalaga na akong anak. At napakasaya naman ng feeling na yung mga anak mo nakakatulong na sa'yo. At higit sa lahat, tumutulong talaga sa'yo. Kasi yung mga ibang magulang, problemado sa kanilang mga anak dahil ang tatamad, walang mga alam. Anyways, pagkatapos kong magbabad, bago ko umpisahan maglaba, ay nag-aalmusal muna ako niyan. At syempre, hindi mawawala ang kape. Ewan ko nga ba tayong mga nanay, no? Ang hilig-hilig natin sa kape. Talagang kulang yung araw natin at hindi tayo makakapagsimula kung walang kape. Talagang coffee is life. At syempre, hindi mawawala yung pandesal o tinapay. Syempre, masarap isawsaw yan. Nako. Kayo ba mga mamis, nagsasawsaw din ng tinapay sa kape? Yung kahit may ulam na at kanin ay prepare nyo pa rin yung tinapay at kape. Ay ako po, yan po yung aking almusal. At pagkatapos naman dito ng aking pag-aalmusal, ay ito naman yung aking gagawin. Ang mga ligpitin, to the max naman. At aking pong ipa-fast forward para matapos agad. At tsada, tapos na. At napakasarap ng feeling kapag nalilinisan at naaayos na. Pero pagdating nila niyan, ay nako, huwag ka nang umasa dahil masasaktan ka lang. At syempre, pagkatapos ng mga ligpitin ng higaan, ay syempre, walis-walis din. For the content po, eh, syempre, lubos-lubusin natin. Lalo pat minsan na lang tayo makapag-voice over at makapag-mini vlog. Kaya sipag-sipag din pag may time. At ayan, nalinisan ko na po. Ganyan lang po kaliit yung aming bahay. Kwarto, double deck, at paglabas eh, kainan na.
Hindi pa po kasi ayos ang aming bahay. Wala pa po kaming budget kaya tiis-tiis lang po muna. Dati po kasi itong boarding house ng lolo ko na ibinigay lang po sa amin. At ayan, pagkatapos kong maglinis, magligpit, ay dito na naman ako sa hugasan. At kung napanood niyo po yung mga una kong vlog ay nasa labas po yung aming kusina. Hindi pa namin maayos-ayos itong bahay kasi nga po sagad pa sa loan yung aking mister. Nagsunod-sunod po kasi talaga yung mga emergency sa amin, kaliwa kanan. At ang sinasahod talaga ni mister ngayon ay kulang na kulang po talaga. As in, hirap na hirap po talaga kami. Kaya nga po, binabalak ko na lang mag-abroad. Baon na po kasi kami talaga sa utang. Kaysa naman umasa ako sa mga tulong ng tita ko at mabaon sa utang, eh di ba mas mabuti na lang mag-abroad. Alam kong mahirap kasi O F W din naman kasi yung mama ko. Pero kapag naiisip mo talaga yung sitwasyon mo, kapag pamilya talaga ang pinag-usapan at mga anak, lahat ay pwede mong gawin para sa kanila. Ang dami ko na kasing sinubukan. Lahat po kasi ng business napasukan ko na. At syempre halos lahat dito pare-pareho na, kaya hindi rin matumal din. Kung sa pagtsatsaga lang, matyaga tayo. Pero wala ka talagang magagawa kapag madami kang kakompetensya. Alam nyo naman yung mga Pinoy, gaya-gaya. At yun nga, yung tanging naiisip ko lang ngayon is mag-abroad para ma-provide ko yung mga needs ng aking mga anak. Apat kasi yung estudyante ko. At iba na talaga kapag may college ka na. Iba na yung nagiging mindset mo. Yung basta para sa mga anak, lahat talaga ay gagawin mo. Yung makatapos sila sa pag-aaral, lalo na si Ate Jilin ko. Kailangan kong pagsumikapan na matapos siya. Ang hirap po kasi talaga ng sitwasyon namin ngayon. Yung kulang pa yung sahod, pambayad ng utang. At minsan wala ka pang mautangan. Kaya ang hirap po talaga. And so ayan, pagkatapos manghugas ng plato ay magluluto naman ako. Fresh alamang po na binili ko nung isang araw. Madalas po kaming magluto nito dahil mura lang. At paborito po namin yung ulam. Yan po ay tortang alamang. At sa halagang one hundred sa lahat ng ingredients ay madami ka na pong maluluto. At maghapon na po naming ulam yan. At tingnan nyo oh, diba? Ang dami. At pagkatapos ko nga pong magluto ay naglaba na ako. Hindi ko na vinidyohan dahil nagpa-sounds ako para ganahan. At ayan na po yung aking mga nilabhan. Sa bahay po ng aking lola yan, yung aming sampayan. At yan po ang aking a day in my life. At mostly lang po na makaka-relate dito ay ang mga buhay nanay sa bahay. At yan po ang aming mga gawain sa araw-araw na paulit-ulit lang. At ang lagi naming sinasabi, laban lang, fight lang. Di po ba mga mamshis? At hanggang sa muli. See you again in my another vlog. Thank you for watching!